Hello mga kasari, kung natatandaan ninyo, meron tayong na-share sa ating vlog dito about sa ating Ipon Challenge. Ito yung ating tig 20s. Nasimulan natin to noong April 17, 2023. So akala ko mabubuksan ko siya ng pagpasok ng taon. Kaya lang super busy kaya hindi natin siya nagawang buksan. So hindi na natin siya kayang bitbitin dahil super bigat na siya. Kaya tulak-tulak na lang. So meron tayong 1K dyan na nakaipit sa may butas kasi dinagdag yan ng aking anak nung isang araw. So dapat talaga is tig 20s lang yan. Tapos meron dinagdag dyan yung panganay ko na anak na mga papel at saka yung mga ibang coins. Ayan, yung mga naipon niya, binuksan niya kasi nung isang araw, naka 1,255 din siya. So ayan, binubuksan ng anak ko. Hindi pa siya super puno pero kailangan na talaga namin siyang buksan kasi gusto ko rin na magpanibagong ipon na naman siya. Ayan, o diba? So nakatuwaan ko lang itong ipunin dati dahil nga super nagagandahan ako sa mga coins na tig 20s. Diba? Akalain mo ba naman, katas ng tindahan, bawat matanggap ko na 20s sa tindahan ng mga coins, talaga nilalagay ko talaga siya dyan. Kaya katas ng tindahan itong ating mga naipon, katas ng sari-sari store, diba? <laughs> So unexpected na buksan natin ang ating Ipon Challenge ng 3 Kings Day dahil January 6 tayo ngayon, 2024. Magkano kaya ang inabot ng ating Ipon Challenge 20 coins? Tara, bilang tayo with my anak. <laughs> O diba, ang bilis lang natin magbilang. <laughs> So lahat ng total na inabot nito guys is 23,975 minus yung nilagay ng anak kong panganay na naipon, galing sa naipon niya is 1,255. So minus pa yung isa pang nilagay ng anak kong 1,000. So lahat ng total ng katas ng tindahan natin na tig 20s dito is umabot siya ng 21,720. O diba? <laughs> Akalain mo yon, almost 9 months lang, naka 21,720 tayo, katas ng tindahan. Thank you Lord for this blessing at sana sa taong ito ay more blessing to come and keep safe with my family.